Hindi po nakita yun, sir.
Ken.
Oh, malatiya. Ito. Diyan, nandyan.
Ano
Ayan, uh, nandito tayo sa Barangay Hall ng Oroquieta, uh,
Santo Domingo.
Ah, kapi kayo po, eh, Ben Cobra pa po po i-Rex Tuklo, may kapatid lang po.
Makapalo ko kaya kayo eh.
Salamat po.
Thank you po.
<laughs>
Bala mo kung may record keng kay mo.
Opo, para na natawag tayo.
Kaya
Wala pala eh. Ay, cobra eh.
Cobra na, no?
Hindi po nakita yun, sir.
Ken.
Oo, oh, malati.
Po sila lumalabas.
Lumalabas.
Sirain na po natin ito.
Ah?
Sirain na po.
Semento ang ko lang.
Oo, manipis lang po naman po. Nagana siya, no? Papasok na hanggang dito yan.
Aba, mag-video na pala. Huwag niyo po akong i-video ah. Huwag niyo pakita yung picture ko ah. Hiya po ako eh. Hindi, yung ano lang nila.
Pina-vlog nila.
Mapapanood, mapapanood niyo po yan sa YouTube at saka Facebook po. Mahaba ng lalakarin yan.
Ang gaya mo kaya siguro.
Kita, kita po may kita Tagalog po ba?
Pwede pa nang tanggal. Siyempre, habang pupupo ko kaya, susulok, sasalok sa bebo.
Opo, mamahal po kayo.
No, hanggang atin ang
Ano na po yan, pangalkalata na po dito. Kasi no, picture na kikiwa.
Kailangan niya pong lako yan, Toy?
Ay, opo, dayumi po dapat ini. Eh po pwede nga dayo ini.
Sige po. Banda, ibitat niyo na.
Kasi tayo po, makalwa niya po kasing ubingan.
Pa! Tatanggalin daw to pa.
Tama ka sigurado nung, eh, nung,
Yan.
Bakal pa yung bubong? Ha?
Wala.
Gana pa ka rin? Sige.
Oo, malak, may malakas.
Dapat yan. Banyo yan.
Banyo. Ah, pati banyo may tura.
Kailangan natin sa
Tapos gusto mo?
Kailangan sa
Ay, dali lang yan. Ano ba? Gasa na. Ah!
Ay,
Importante na.
eh,
Bye, tulungan mo si Kuya.
ay, hindi lang isang ahas dyan.
Balik na lang natin Importante, matuloy.
Ano? Ay, ginang yan.
Makatiles pa mo.
Makatail siya pa mo.
Yan bakas yan January.
May ginang yan.
Hindi pa niyan, hindi. July kanya na.
May ginang yan. May gintab. May gintab.
Atsuyak yan?
Bakas siya pong bakas.
Kapatag na po yan lalap po yan game.
Ay.
Baka yami itong yan eh.
O tami, minong biyas ng bengi.
Oh, kuya, kuya, paki. Inanay tano po rin lamesa yo. Ako na yan eh.
Alabay. Alabay, si nanay. Anin mo nang, anin mo nang walis tingting, guys, para
Inanay na oh.
Sayang.
yung ano, mapintura na lang natin, sayang.
Tapas na natin to.
O bakante na po tamol na kayo.
Sayang.
Ah, Papa, tingnan mo yung mga anay, Papa, oh.
Agas-gas siya po kayo. Agas-gas siya po kayo lalam.
Sino kang kilala mo ba nila?
Ang tabat.
Gagas-gas.
Tapo ko. Patag yung patag.
Ibig sabihin maluwa na yan.
Nano yung kondo? Ay lupi
Daming anay.
Ane, tayo.
Pa, tingnan mo yung mesa mo, pa.
Wapin.
Ay, daddy. Eh. Grabe, ang dami.
Eh, ay, karakalayan eh. Ah.
Pa, anong pangsabog dito?
Lakpayan na sa kaleta lang.
Eh, karakalayan eh.
Ay, ay.
Ay, ang dami oh.
Ano oh?
Pwede natin dyan. Ano pa muna?
Solid. Ay, solid na oh.
Wala na maraming anay.
Eh, ay, lamesa.
Paborin.
Ay, alin muna natin sa hindi pa naman nakakalat.
Ubus.
Ano rin?
Tingnan mo.
May butas?
Ubus. May butas.
Ah, wow, may butas. Ay, kapatag na.
Kalat.
Ayo. Patag yun.
Patagya.
Wow.
La, malakas yan talaga. Patagya, wow. Pati pa pala pati pa ka rin.
Nano kung manano ya.
Kanya pa po palang bubus kayo niyo.
Nang buri sabihan itang patat.
Kaya
Gas-gas siya.
Bakas siya po bakas.
Tayo po.
Ben, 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 ben. Sagli, ras, ras. No, ato yung pabubus kayo eh.
May
Ano rin?
Kaya ni Poptaken.
kakatasan siya.
Atin.
Idayo mo yan, idayo mo yan. I-straight mo pa yung bubus kayo. Rax, sabi pa babalbalan kayo.
Ah, tanggalan mo rin.
Banata mo yung banata. Sagli, ben.
Gas-gas siya.
Lagyan din.
Pang-basket
Oh,
Ang balena.
Palang diretso. Rex, agi mo, Rex.
Yan. Pakapit tayo kayo oh.
Na.
Pakapit tayo.
Busya naman kayo palubkeg niyan. Busya ang palubkeg panyo.
Takal. Oh.
Diretso mo na yan.
Yung patakasan ka rin.
Ay, na?
Yung kilwal.
Ipata ka sa kilwal. Masala ya.
Ito suluko.
Kunin natin, papel at saka ano.
Well, no, sila.
Ay, posporo?
Balbala muna eh, isarami ta patakasan ha. Ipata ka sa kilwal.
Pin. Seryoso.
Ibalbala mo na ita, isarami ta patakasan. Uli mga kurugya po ta, nung sakali nga tiyo magkikilo bata niya, milwal.
Asi kami ini.
Kaya ko niya, sapa yan.
Ay, ito, silipan mo yung kasi rin.
Kaya nila lulu.
Bus na yan eh.
Kung yan po sa kaya, patakasan, linuban niya pala.
Bus na yan.
Dayo may pangulo.
Eh?
Balbala mo yan, kaya milwal yan.
Amo eh, baka yan.
Ito martilyo.
Alam ko sa niya gini.
Na?
Bubusan niya kanu kini ya.
Ay, ito yung patakasan, no? Yeah. Alak na lang ako.
Ili balbala mo yan, ba tayo yan?
Ano na, bubusan niya.
Mas.
Rax tang, ayan, biya may meto, katulad kaya kareta.
Ay ni!
Ay, ito.
Na!
Andyan, andyan.
Meron, meron.
Tayo, atyo!
Aba, aba.
Hindi ka po ka bata, yem ne miras kenya. Tayo, tayo, tayo.
At yun na po. Ay, ay, ay. Ay, na tayo po. Marakal na po.
Hey! Ano apa ini? Maglupi ya pa ini? Kaya ko ini, maglupi ya Ini, oh. Oh.
Kaya talaga na eh. Kaya kasawa ngayon kasi maglugi eh.
Magduki, oh.
Yan mo yan. Ayun.
Aliwa ka.
Yan din eh.
Alay po magas ka sa pagilog.
Ayan, bro. Nakahuli na tayo ng isa.
Aliwa ko niyan. Boy, kay boy, picture tayo.
Kasi yung may balat eh. Ito, oh, nagbabalat siya.
Payo bigyan mo ko yan.
Ako po, mamalaki mo.
Oo, nagbabalat. Iba pa po ito.
Ay, baka.
Oo. Kanya pangabe yan ha.
Iba pa po ito.
Hindi nakasawa yung buong kami.
Okay.
Uy, ay.
Yun na. Buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng cobra.
Hindi man pala lalako ka man doon. Ayaw man pala lalako ka man dag, ne?
Kasi,
Yan pa yun. Magas ka niyo. May
oh, malasakyan na yan.
Wow. Wala kaya nga rin, niya ko na rin. Yung lababo lang ito, biya. Ah,
Parang na pala
kanya lumalungog. Yung daw, kanya lumalungog.
Dami pala, vibes, no?
Kaya na lang. Wala na, kanya ang lubog. Alalam banyo, may ang
Maraming papel dyan, Vice.
Dito.
Na.
Dapat sa raya. Kaya luwan. Yan po sa kanya.
Pasaraya po ng semento itang kaya ulo. Mata po lang ang ulo.
Okay. Na lumalung ko yun. Hmm.
Dole medyo, dole medyo, medyo, dole medyo tok na lulwal yun.
Bus na yan pala. Bus na yan.
Oh, palas oh.
Ah, malalapasan.
Chula talaga yan, no?
Yung palang mga tela, dito.
Ano yung abiyayan laki.
Mamag yung masigan. Wala. Panel. Mag-retouch na lari, sir.
Siya, siya.
At na pa kayo, no? Ah, nasultan. Ito mas sinilip.
Ay, bubus na.
Ah, ito. Yan.
O, lumpia kay mansyon.
Oo. Hindi na naman yan eh.
O, di na retso yung bubus, pastor.
Ken gilo, lalang.
Oo. Sige, dagol na yan na, bubus mo niya rin, bata pa niya ito.
Wala po kasi yan eh.
Alayang asin to.
Ala siguro kasi ito yung kanya.
Alayang asin to.
Wala yung asinta kayo eh.
Alayang asin to.
Haring-hari.
Gakamu ken dalpa kanaya nakalalagpas ha.
Ay, busga pa ba?
Isa.
Yan. O, tsaka may kulkulan ng gabong kayo bata asilip tayo na gilid.
Ring say, kargama. Yung kayang bale, wala yung asinta pala ini.
Oo, dapat po din sa loob kaya ni makanya. Banta po magkabuko siya po kaya kilol flooring, alay po mo sa building.
Whitey, ano ka ken? Putan na nang tayo, nang kapakan.
Ay, kaya ang gusto.
Ano na yan?
Lang pinatiya po po siya kaya eh.
Ang gabon.
Kaya gabon eh. Salata mi anong malaw siya.
Ana ni tangkang kong binagyeto, di na rin sigurado mo.
Tambak kasi yun. Matas. Matas yung tambak yan eh. Kaya pa siya may, may basa magluklok.
Keni, Kenya.
Ibig sabihin po niyan, marami, maraming,
Oh.
Opo. Nanganak na eh.
Kailangan. Itang batketang banyo niya pa.
yung tawag nito, yung patawag mo sa mat, umapaw.
Oo, overflow.
Overflow.
Kung diretso ito, wala na. Kung diretso ito, wala na.
Kaya. Ano, katana na ito dito.
Okay mga bro, ayan, nakahuli na tayo ng isa. Uh, giniba na natin itong mga flooring. Eh kaso, uh, yung nagbalat, hindi natin dinatnan. Yung kasama niya dito, ayun, dinatnan natin.
Para lumabas.
Kasi itong butas niya, itong butas niya, papasok sa loob ng bahay.
Maraming mawawasak.
Ay, Diyos ko, milyon ang masisira dito. Kaya ngayon, pasasara na lang po natin kay Pastor. Dito po sa itong mga butas nito, pinapa-flooring na lang natin ito. Pinapasara na lang po natin kay Pastor. Okay mga bro, ayan, magpapauwi na tayo. Uh, malayo pa ang biyahe natin. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.